Kadalasan nga ay ang mga magulang ang gumagabay at pumoprotekta sa kanilang mga anak. Pero nitong nakaraang linggo nga lamang ay isang Pinay ang inaresto dahil sa pangmumolestya. At ang mga nagrereklamo nga ay walang iba kung di mismo ang kanilang mga minor de edad na anak. Ano kayang pumasok sa utak ng demonyong mag-asawang ito para magawa nila ito sa kanilang mga anak? Pero bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang i-like, share, comment, and subscribe ang content na ito for more upcoming video. At para nga sa detalye ng balitang to, panoorin natin ang video na to.
Nasa kote sa Pilipinas matapos magtago ang isang Pinay na kasabwat umano ng kanyang asawang German sa pangmomolestya. Ang mga biktima, kanila mismong mga anak na menor de edad pa. Yan ang tinutukan ni John Consulta. Exclusive.
Agad kinorner ng mga operatiba ng Bureau of Immigration Fugitive Search Unit ang kanilang priority target sa Quezon City para walang kawala.
You have the right to remain silent. Anything you say can will be used against you.
Arestado ang 57 taong gulang na Pilipina na isa ng German national. Ayon sa BI, may Interpol Red Notice na inisyu laban sa kanya dahil sa pang-aabuso nilang mag-asawa sa kanilang mga sariling anak na babae.
Sinasabi sa Interpol Red Notice na pinagsamantalahan niya kasama ng kanyang German na asawa ang kanilang dalawang sariling anak. From 5 years old and 8 years old ng kanilang mga anak ay doon nag-umpisa yung mga pang-aabuso na ginawa nila. Sinasabi pa doon na ito ay binivideo pa nila.
Sa loob ng mahabang panahon, iba't ibang kalaswaan umano ang ginawa ng Pilipina at kanyang asawang Aleman sa mga biktima.
Itong subject natin ito na German fugitive na isa ding former Filipino nga ay matagal nang nagtatago dito sa atin.
Mismong mga anak umano ang nagsumbong sa otoridad kaya naaresto sa Germany ang kanilang ama habang tumakbo namang Pilipinas ang kanilang ina para makaiwas sa huli.
Isa to sa mga tinututukan natin na mga cases, lalo na ng mga fugitives dito sa atin na involved sa sexual offenses. Kasi iniiwasan natin na may mabiktima rin sila dito. At kailangan niya rin mapanagutan yung mga kasalanan niya sa Germany.
Nakatakdang i-deport pabalik ng Germany ang suspect na wala pang pahayag.
Nakakalungkot nga lamang isipin na may mga ganitong tao na sinayang ang pagkakataon para maging mabuting magulang sa kanilang mga anak. Sana nga ay mabulok na sila sa kulungan para matigil na itong kademonyohang kanilang ginagawa. Kung may parusang bitay nga lamang sana sa Pilipinas, ay ganitong klaseng mga tao ang deserve na deserve na mahanay sa death row dahil hindi nila deserve ang mabuhay sa mundo. At kung hindi ka pa nga nakasubscribe dito sa ating YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.